Hyper Medium Productivity. Paano sumulat ng 5 panandang pandagdag artikulo sa isang araw at 150 panandang pandagdag bawat buwan para sa pangmatagalang tagumpay. Ang pagiging produktibo, pagkatuto at kahusayan ay nangyayari kapag ginagawa mo ang mga bagay ng maaga at madalas. Pinahahalagahan ko rin ang pagtulog sa mga bagay. Natutulog sa iyong mga ideya. Upang maging mahusay, magtrabaho ng maaga at madalas sa kung ano ang mahalaga sa iyo. Mga tips sa pagsulat ng 5 panandang pandagdag de kalidad na artikulo bawat araw. Sumulat ako ng 40 artikulo sa wala pang 2 linggo mula ika-20 ng Marso hanggang ika-2 ng Abril ngayon. Ito ay tungkol sa anuman ang iyong pamumuhay, makakapaglabas ka ng mas mahusay na kalidad at higit pang mga artikulo sa pagpapatupad ng mga tip na ito ng hindi bababa sa 5 panandang pandagdag na artikulo sa isang araw. Hindi ito impossible. Maaaring tumagal ito ng wala pang 6 na oras. Minsan, ang haba at pagiging komplikado ng mga artikulo ay magiging isang kadahilanan. Kung titingnan mo lahat ng post ko, makikita mo ang akin ay komplikado o mas mahaba kaysa sa karaniwan. 5 panandang pandagdag pwede pa. Kaya mo rin. Ang aking mga artikulo na kumpleto at nasa draft ay 65K panandang pandagdag salita at 190 panandang pandagdag PES ang haba. 2. Magtipon at maglista ng mga pamagat ng paksa. Ang unang hakbang ay ang pagtukoy kung ano ang gusto mong isulat. Mayroong maraming mga paraan upang magsulat tungkol sa anumang paksa. Mapapansin mo, ang aking mga artikulo ay madalas na napakahaba. Maaari mong hatiin ang mga ito sa maraming mga artikulo. Hindi ko lang nais na ang aking mga mambabasa ay naghahanap sa paligid upang magbasa pa. Pinahahalagahan ko ang pagkakaroon ng lahat ng impormasyon sa isang lugar sa isang artikulo. Tiyak na maaari akong matalo sa huli, ngunit makakatipid ako ng oras ng mga mambabasa sa pamamagitan ng pagdedetalye ng lahat sa loob ng isang artikulo sa halip na sa maraming artikulo.
Tatlo, walang isusulat tungkol sa mindset. Karamihan sa mga tao ay nagrereklamo, "Hindi ko alam kung ano ang isusulat ko. Hindi ko alam kung ano ang isusulat ko. Hindi ko alam kung ano ang isusulat ko." Sa halip, ang buhay ay tungkol sa walang katapusang mga paksang isusulat. Maaari kang magpaliwanag tungkol sa maraming bagay sa maraming paraan para lamang sa isang paksa ng salita. Halimbawa, kung gusto kong magsulat tungkol sa mga pusa, maaari akong magsulat para sa mga sumusunod na heading ng paksa at may mga walang katapusang higit pa. Pinakamahusay na pusang kayakap. Pinakamahal na pusa sa mundo. Bakit ang Persian cats ang pinakamahusay? Ilang uri ng pusa ang umiiral? Pagkakatulad sa pagitan ng tigers at jaguars. Mababago ng pag-aalaga ng pusa ang buhay mo. Maaari akong literal na magpatuloy magpakailanman tungkol sa mga pusa. Maaari kong gamitin ang mga heading na ito mamaya, haha. 4. Magtipon ng pananaliksik para sa maraming paksa ng sabay-sabay. Kapag naipaste mo na ang iyong listahan ng kopya sa Word o Google Docs, simulan ang paghahanap sa Google para sa lahat ng mga artikulo ng sabay-sabay at kopyahin ang mga nakaraang link at impormasyon sa iyong Word Doc. Gusto kong magtrabaho sa itaas hanggang sa ibaba at simpleng paglalagay ng oras. Marami yata akong multitask. Pagkatapos ipasa ang mga tono ng nilalaman sa ilalim ng lahat ng mga heading ay gumawa ako ng hakbang. 5. Pinuhin ang mga artikulo at gawing pangwakas na produkto ang mga ito. Pumunta ako mula sa itaas ng listahan hanggang sa ibaba sa pagpino ng mga artikulo patungo sa isang pangwakas na produkto. Inilipat ko ang mga priority na paksa sa itaas. Inilipat ko ang mga mas madaling paksa sa itaas. I output my daily goal amount I 5, then I just focus on refining other articles para mas madali ang next day ko.
Sa pamamagitan ng pagtatrabaho at paggawa ng aking pang-araw-araw na layunin, pagkatapos ay pagtatrabaho sa iba, tinatapos ko ang lahat ng aking mga araw na masaya na nakamit ang higit pa sa kung ano ang plano kong makamit. 6. Manatiling organisado. Sa pagiging organisado, pinapabuti mo ang iyong output at kakayahang maglagay ng kalidad sa papel. Mapapabuti nito ang kalinawan kung saan ka nagsusulat. Ang iyong salitang dosi ay dapat magsimula sa isang paunang natukoy na talata na isasama mo sa lahat ng mga artikulo. Halimbawa, tingnan ang aking pagtatapos para sa aking mga artikulo. Ang mga ito ay hiwalay sa aking artikulo at pinapayagan ang mga mambabasa na magbigay ng mga tip, mag-alok ng mga komento, hilingin sa akin na magsulat para sa kanila, o makakuha ng mga referral. Ang iyong listahan ay dapat na organisado ayon sa prioridad at madali, ang mga pinakamahalaga at pinakamadali sa itaas upang makatulong na panatilihin kang motivated at outputting. Patuloy na i-update ang iyong listahan at magdagdag ng mga bagong paksa sa dulo. Kapag tapos na ang mga artikulo, ayusin ang mga ito sa isang partikular na salita dosi o seksyon ng DOC na iyon. 7. Sa mga sandali ng inspirasyon, magsaya at gumawa ng dagdag. Minsan nanonood ako ng TV at nakakakuha ng inspirasyon. Kaya maaari lang akong magsaya, gumawa ng dagdag, at kumpletuhin ang mga karagdagang artikulo sa 9 PM sa pagtatapos ng araw. Huwag mahiya sa mga sandaling ito ng sigasig at pagiging produktibo. 8. Pagganyak. Minsan mayroon kang mga heading na isusulat, ngunit hindi ito isang bagay na may mataas na interes sa iyo o tila mas komplikado kaysa sa halaga nito. Madalas mong iwasan ang mga ito at okay iyon. Inilalagay ko ang pinakamadali at pinakanakakatuwang paksa sa tuktok ng listahan. Ina-update ko ang aking listahan ng maraming beses araw-araw. Ang mahihirap na artikulo ay gagawin ko sa maraming araw.
Ang mga iniiwasan ko ay maaaring dalhin ako sa pagtingin dito ng madalas o sa maraming upuan. Ngunit sa katotohanan, sumulat ako ng napakahusay dahil hindi ako nakaupo doon na nakatitig sa isang pahina. Lagi akong aktibong nagsusulat ng nilalaman. Kapag umiwas ka, nagde-delay ka. Kapag hindi ka nag-i-enjoy, mas tumatagal ang mga bagay para gawin. Hindi ako gumugugol ng isang oras na nakatitig sa isang pahina, sa halip ay aktibong sumulat ako sa loob ng 15 minuto pagkatapos ay lumipat sa isang paksa na mas kinagigiliwan ko. Pinakamadaling magkaroon ng mataas na kalidad at dami ng output kapag nasiyahan ka sa iyong ginagawa. Tumutok sa kasiyahan sa lahat ng iyong ginagawa. 9. Mag-post ng maaga. Ang ilan ay nagsasabi na manatili sa mga paksa at manatili sa mga artikulo. Sinasabi ko, kami ang aming pinakamasamang kritisismo. Sumulat at kapag sa tingin mo ay handa na ito, i-post ito. I-post ito ng maaga hangga't maaari. May posibilidad akong paulit-ulit at patuloy na muling basahin at muling pag-isipan at pag-update ng mga lumang artikulo. Magagawa mo rin ito. Mag-post ng maaga, pagkatapos ay pinuhin ang maliliit na bagay sa ibang pagkakataon. Kung ang isang artikulo ay nakakainis sa iyo, kapag libre at ang iyong mga layunin ay natugunan, makinig sa audio na bersyon ng medium na artikulo at aktibong i-edit ito habang nagpi-play ito. Maaari mong QQC bagay magpakailanman. Mag-post ng higit pa at hayaan silang mag-evolve magpakailanman sa buhay nilang naninirahan online. Ang artikulo ay maaaring kahanga-hanga ngayon. Kung hindi, tiyak na magiging kahanga-hanga ito mamaya. 10, mga lathalain. Mag-aalok ang editor ng feedback para sa mga pag-edit. Ito ay magbibigay daan sa iyo upang pinuhin ang iyong paksa sa hinaharap. Mahusay iyon dahil napakaraming dapat matutunan. Iyon lang sa ngayon, siguraduhin magkomento sa ibaba kung mayroon kang anumang mga katanungan at mag-click sa larawan upang manood ng higit pang mga video upang matulungan kang i-level up ang iyong pagiging produktibo at mga tagumpay.